Ito ang mapa ng Laguna, isang probinsya sa matatagpuan sa rehiyon ng Calabarzon. Katabi ang mga probinsya ng Rizal sa Hilaga, Quezon sa Silangan, N C R sa Hilagang Kanluran, Batangas sa Timog, at Cavite sa Kanluran. Sinasaklaw ng Laguna ang timog ng Laguna de Bay, ang pinakamalaking lawa sa buong bansa. Ang Laguna ay may tinatayang three point three milyong populasyon at kinilala bilang ikapitong mayamang probinsya sa buong bansa. Tanyag at kilala ito bilang lugar na kapanganakan ng ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal. Ating pag-usapan ang Laguna at ang kasaysayan nito. Magsimula tayo sa pre-Hispanic period, kung saan hindi pa napapadpad ang mga Espanyol sa ating bansa, partikular sa Laguna, ang isa sa pinakaunang kasaysayan na naidokumento sa probinsya at naisulat sa isang inscription na binatbat sa tanso o Laguna Copperplate Inscription. Naisulat o naiukit noong nine hundred A D. Nakasaad dito na ang pamumuhay at kalagayan ng mga kaharian noong pre-colonial era ng Pilipinas kasama ng mga kaharian ng Katagalugan na kung tawagin ay Tondo. Isa rin sa mga kilalang namumuno sa rehiyon ay ang datong kung tawagin ay si Gat Pangil na sinasabing pinamumunuan ang mga rehiyon ng Bay, Pangil at Pakil. Noong fifteen seventy-one, sa pangunguna ni Kapitan Juan de Salcedo, kasama ang mahigit kumulang isang daang Kastila at Mexikanong manlalakbay, ay napasailalim at sinakop ng mga ito ang Laguna at mga karatig rehiyon. Sa pagdating ng mga Espanyol sa probinsya, ang rehiyon ay tinawag na Laguna o La Provincia de Laguna de Bay. Ang Laguna ay salitang Kastila na nangangahulugang pulilan at lagon sa Ingles. Ipinangalan naman ang pangalan ng Laguna de Bay sa bayan ng Bay. Sa makatuwid, ang lawa sa Laguna de Bay ay nangangahulugang lawa o pulilan ng Bay. Pinalaunan, pinangalan na rin sa probinsya ang pinaikling pangalan ng lawa na Laguna.
fifteen seventy-eight, dumating ang mga Pransiskanong misyonero sa Laguna at sa mga karatig nitong probinsya ng Tayabas at Morong upang palaganapin ang Kristyanismo at ang mga turo ng relihiyon. Sa dekadang fifteen eighty, naitatag ang mga bayan ng Majayjay, Nagcarlan, Bay, Liliw, Pila, Santa Cruz, Lumban, Pangil at Siniloan. Sa mga taon ding iyon, sa ilalim ng pamumuno ni Gobernador General Gomez Perez das Marinas, nahati ang Laguna ng encomienda o ang rehiyong sentro ng puwersang pagpapatrabaho at pagbabayad ng buwis sa mga Pilipino. Sa sistemang ito, ilan sa mga naitatag na encomienda ay ang Mera Baro, Pangil, Majayjay, Sinalo at Lumbang. Noong sixteen oh three, naganap ang isang rebelyong Sangley sa probinsya. Ang rebelyong kinabibilangan ng mga Pilipino at Chinong mistiso. Nagtago at nakipaglaban ang mga ito sa bundok ng San Pablo. Pero noong October sixteen oh three, sa utos ni Gobernador General Pedro Bravo de Acuña ay matagumpay na napabagsak ng mga Kastila ang rebelyon sa lugar sa loob ng dalawampung araw na pakikipaglaban. sixteen thirty-nine, muling nagkaroon ng rebelyon at pag-aaklas sa Laguna. Nagpalakas at naghanda at nagtago naman ang mga ito sa bundok ng Cavinti at Lumban. Bago sumuko sa bayan ng Pagsanjan, isang taon muna ang nakaraan. Ang bayan ng Bay ay nagsilbing kabisera ng Laguna simula nang itinatag ito hanggang sixteen eighty-eight. Sa parehong taon, inilipat ang pagiging kabisera ng probinsya sa Pagsanjan. Naging kabisera ng Laguna ang Pagsanjan hanggang eighteen fifty-eight at naglumpat ito sa huling pagkakataon sa Santa Cruz na siyang kabisera ng Laguna magpahanggang ngayon. eighteen forty, isang pag-aaklas na naman ang naganap sa Laguna dahil sa mga relihiyosong gawain sa lugar. Pinamumunuan ito ni Hermano Puli ng Tayabas, kasama ang mga bayan ng Majayjay, Nagcarlan, Bay at Biñan. Kinalaunan ay napabagsak din ang rebelyong ito ni Gobernador General Marcelino de Ora Lecumberri. Noong eighteen sixty-one, ipinanganak si Jose Rizal, ang pambansang bayani ng Pilipinas sa bayan ng Calamba, Laguna. Naging isa siya sa nanguna sa kilusang propaganda sa Pilipinas na naglalayong maghayag ng pagbabago sa sistemang pamumuno sa bansa.
Isinulat niya kinalaunan ang dalawang tanyag na nobela na ang Noli Me tangere at El Filibusterismo na isa sa nagsiklab ng digmaan na nagsimula ng rebolusyon. Noong eighteen ninety-six, libo-libong Pilipino mula sa bayan ng Bay, Los Baños, Nagcarlan, Magdalena, Santa Cruz at Pagsanjan ang umanib sa Katipunan. Nabigo ang unang rebolusyon sa Laguna simula nang matalo ito sa labanan sa Sambat, kung saan nabigo ang Katipunero sa pakyong manuningning na Katipunan na palayain at pamunuan ang bayan ng Pagsanjan sa Laguna. Kinalaunan ay nabuwag ang paksyong manuningning dahil sa kabiguan nitong gayahin ang tagumpay ng Katipunan sa Cavite. Bunga nito, humina ang puwersang rebolusyon sa Laguna. Sa pagkamatay ni Doktor Jose Rizal noong December thirty, eighteen ninety-six, muling sumiklab ang rebolusyon sa Laguna. Ngunit sa pagkakataong ito, naging matagumpay na ang mga laban at nagsunod-sunod ang panalo. Ang puwersang rebolusyonario sa loob ng dalawang taon hanggang sa humantong ito sa pagsuko ng mga huling Kastilang sundalo sa Santa Cruz, Laguna noong August thirty-one, eighteen ninety-eight. Nang makamit ang kalayaan, naigting ang suporta ng Laguna sa unang Republika ng Pilipinas na dineklara sa Malolos, Bulacan noong January twenty-three, eighteen ninety-nine. Sa katunayan, merong dalawang delegados ang Malolos Congress sa Laguna na sina Don Higino Benitez at Don Graciano Cordero. Sa panahong digmaan ng Philippines-American War noong eighteen ninety-nine hanggang nineteen oh two, ang depensa ng Laguna ay pinamumunuan ng mga general na si Juan Cailles at Paciano Rizal. Sa kanilang pamumuno ay napanalo ang laban sa Mabitac na nagbunga upang hindi makuha ng mga Amerikano ang bayan. Ngunit sa mga sumunod na laban sa pamumuno ng Amerikanong general na si Henry Lawton, naipanalo at nakuha ng mga Amerikano sa kanilang kontrol ang mga bayan ng Santa Cruz, Pagsanjan at Paete dahil upang makontrol ang puwersang Amerikano ang buong probinsya ng Laguna. Sa kasagsagan ng pangalawang digmaang pandaigdig noong nineteen forty-two hanggang nineteen forty-five, isa ang Laguna sa sentro sa paglaban sa mga Hapones. Kahit pa nananaig sa probinsya ang Samahang Makapili, samahan ng mga Pilipino na sumusuporta sa mga bagong mananakop.
Sa pagsisimula ng taong nineteen forty-five, sa pagtutulungan ng puwersang Pilipino at Amerikano ay matagumpay na naitaboy ang mga Hapones sa Laguna at nakamit nito ang inaasam na kalayaan at ang bawat pagkilos, paghihimagsik, pagtatag at pakikipaglaban ay tanaw sa kasaysayan ng probinsya na ang naging susi upang ang Laguna ay kung ano ito ngayon at isa ng maunlad at katangi-tanging probinsya.